2 point something M. Tapos parang in-expect ko na kapag lumabas si Angela, kasi nag-e-expect sila ng partner eh, ng female partner. Feeling ko mas dodoble yung engagement. In which nangyari nga siya. Nung lumabas yung pangalawang teaser with Angela, naging 4 point something in less than 24 hours. So ako talaga nagulat, na-overwhelmed, and of course, happy kami lahat, even the cast, tsaka ang Viva.
Yeah. Pero Direk, can you describe bawat isang artista mo? Oh.
As a person?
Bilang artista, oh. Bilang sa set, oh.
Sila?
Oh. Syempre ako, nag-chat tayo, na-excite, sobra ka na-excite, di ba?
Ah.
Hindi nga lang pwedeng mag-reveal kasi, di ba?
Yes. Oo nga eh, tinanong mo ako, sabi ko, di ba pwede?
Oo nga.
<laughs>
Pero yun, sobrang happy ka, sinasabi mo sa akin. Pero yun, simulan natin kay Rabin, yan, hanggang sa iba. Oh.
Si Rabin kasi nakasama ko na siya sa Instant Daddy before, pero very minor pa yung character niya. So nung nagkita kami dito sa Seducing, natuwa naman ako. Kasi nakita ko siyang nag-matured as a person, as an actor. Tsaka mas umangat na yung role niya, bida siya dito. So nakakatawa yun. And Rabin is very professional. Sobrang professional ng batang to. Nakikita mo yung dedication niya as an actor. Hindi siya nalilate. Alam niya yung dialogues niya, alam niya yung eksena, alam niya yung character niya. Nakikita mo talaga yung passion niya sa ginagawa niya. And si Angela naman, nakakatuwa itong batang to kasi ang sweet-sweet lang talaga niya. Kapag may kinokorek ako sa kanya, sorry siya ng sorry. Feeling niya may mistake siya. Pero it's part of the job of the actress na i-correct minsan ng director kapag mali yung tingin, mali yung marker, whatever. Pero she always apologizes. Kaya nakakatuwa na sobrang niyang pleasant as a person.
Oh.
And very sweet person din.
Oo nga. Uy, nasusweetan ka dyan. Baka isipin ng iba na ano, may hindi ka magandang experience sa iba.
Ay, hindi. <laughs> Hindi, hindi. Very sweet person talaga siya. Tsaka lagi niyang inuubos yung chocolate ko sa ano. <laughs> Marami kasi akong dalang food sa shoot eh. May sarili akong box. Lagi niyang tinitira yung mga chocolates ko. <laughs> Pero okay lang, it's for everyone naman. And si Dylan naman, nakaka one day shoot pa lang yata tayo, no? Very ano, no look test pa lang nakita ko na ang pleasant ng personality niya. Very approachable siya, lagi siya nakasmile, nakikipag-usap siya. And yun nga, nung shoot na namin, during lunch break, tumabi siya sa amin. As in, sign kasi yun na approachable yung tao. Sila yung lumalapit sa mga staff.
No, tumabi siya, kinain din yung chocolates mo.
Wala akong maalala. Si Angela lang talaga yung mahilig sa chocolates.
Siya lang yung matakaw. Oo. Oh, how about yung lima pa sa likod?
May lima pa sa likod. Si Frost, ang cute kasi ng character niya together with Yumi. Sila kasi yung comic relief ng series. Ang galing-galing nilang dalawa. Kuhang-kuha nila yung nai-imagine kong kulitan.
As in, medyo comedy si Frost dito tsaka si Yumi. Eh, I think si Yumi is first time niyang gawin yung ganitong klaseng character na may pagka-boyish pero comedy yung dating. Lagi sila nagbabatokan ni Angela kasi mag-BFF sila. Masaya sila katrabaho. Si Sarah kasi hindi pa kami nakakapag-shoot ng scenes. So nakita lang kami sa look test. Pero I think I'm excited to work with Sarah soon. Si Rafa naman, lagi ko sinasabi, parang si Miriam Quiambao. Ang ganda-ganda mo. <laughs> Ang ganda-ganda talaga ni, mabait na ano, mabait nito si Rafa and always listening sa mga instruction. Si Shin, ang galing-galing ng batang ito. Hindi ko alam si Ethan, pag sinabi kong iyak, iiyak talaga siya in left or right eye na sinabi ko. Very, very, very attentive as an actor. I think lahat ng cast, magaling lahat ito. Para silang future ng entertainment natin. So I think, yeah, happy ako sa kanila.
Yan. Congrats and good luck. Yan.